My God! Grabing hangin! Hi guys! So good morning! Sobrang aga namin today. Nandito kami ngayon guys sa dagat at sasama kami kila Papa. Dito tayo sa Suba. Meron kaming baon na
Palan.
tinapay. Dahil di pa kami nagalmusal ni Tiny. So tatawid tayo doon guys. Kasi doon yung trabaho nila Papa. So, sa mga oras na ito ay excited na ako sa pupuntahan namin kasama ng aking bayaw. Ngunit may kunting pangamba dahil may paparating na sama ng panahon. Sakay sa maliit na bangka, tinawid namin ang dagat na ito o suba kung tawagin sa amin. Dito sa lugar namin ay napapalibutan kami ng maraming suba o dagat. Ngunit ito ang unang beses kong makapunta sa lugar na ito. At dahil dito nagtatrabaho ang papa ko o biyenan ko at ang bayaw ko, kaya ginusto kong sumama sa araw na ito. At dahil first time ko dito, namangha ako sa ganda ng aking nakita sa lugar na ito.
Wow!
Sa lawak ng aking nakikita, di ko lubos akalain na mga fish pond ang mga ito. Puro tubig ang nasa paningin ko at walang ni isang kabahay-bahay na nandito. Kasama ng aking bayaw ay pupunta kami sa kanilang pinagtatrabahuan. Akala ko sa pagtawid namin ay ito na yon, ngunit malayo-layo pa pala ang aming lalakarin. At habang binabaybay namin ang mahabang pilapil ng mga fish pond ay nag-i-enjoy din ako dito sa mga tanawin.
Daghan ano? Mm.
Maraming ibon nandito sa fish pond at nanghuli ng mga pagkain. Mulat na sa aking isipan ang trabaho ng aking biyenan, ngunit ngayon ko palang matutunghayan ang kanilang trabaho dito sa fish pond. Malayo-layo pa ang aming nilakbay patungo doon sa area ng kanilang pinagtatrabahuan. At ito natatanaw ko at nakikita ko yung mga pilapil ng fish pond, nagka-idea ako na ito na yung kanilang ginagawa dito. Ito ang kinalakihang trabaho ng aking biyenan, ang pagdadike o pag-ayos ng mga pilapil ng mga fish pond.
At sa puntong ito ay matutunghayan natin kung paano nila tino, ito tinatrabaho. At sa wakas nakarating na rin kami dito. Ito ang aking papa, ito ang sumundo kay Tiny, naka-t-shirt kulay itim. At ito yung mga kasamahan niya sa trabaho. Sobrang aga pa nito at malamig pa yung lugar dito. Ngunit magsisimula na sila sa kanilang trabaho. Ito ang papa ko, may edad na si Papa, kaya nag-aalala ako kung bakit hanggang ngayon ay mas pinili pa rin niyang magtrabaho dito. Sisilipin ko muna tong kubo nila. Dito sila natutulog at nagpapahinga kapag katapos na sila sa kanilang trabaho. At buti na lang din kahit maliit na kubo ay meron silang mapagpapahingahan pagkatapos ng kanilang trabaho. Malayo sa ingay at walang mga bahay na nandito. Kaya naman masarap din sa pakiramdam ang tumira dito. At mukhang magsisimula na sila sa kanilang trabaho at habang ako ay taga-video. At kahit ramdam namin ang lakas ng hangin ay tila hindi ito alintana upang magsimula sila sa kanilang trabaho.
Mm. Amo ka ni?
Nara ko'y panguha bato. Natagak ako.
Ito si Manoy Victorio, silang dalawa ni Papa ang matanda na sa grupo. May kanya-kanyang pamilya na rin tong iba at meron ding binata pa. Habang ramdam ko sa mga katawan nila ang lamig ng tubig at hangin, ngunit hindi ito alintana para sa kanila. At dahil paborito din ng anak kong si Tiny ang maligo sa dagat, kaya hinayaan ko na muna siyang mag-enjoy at sumama sa kanila. At ako ay taga-video lamang sa kanila. Nandito ako sa pilapil, tanaw ko lahat ng mga ginagawa nila. Ang bayaw ko at ang isa pa niyang kasama, sila yung taga-barita ng mga putik. Nakukunin naman ng dalawa, isasakay nila dito sa kanilang bangka. Yung putik na binabarita nila, ito yung itatambak doon sa mga pilapil ng fish pan. Hindi ko alam kung ano ang tawag sa inyo nito or kung ano sa Tagalog ang ginagawa nila na pagbabarita ng mga putik o lupa sa loob ng fish pan para itambak sa pilapil ng mga fish pan. At narealize ko na kaya pala lumalalim yung fish pan dahil dito lang din pala sila naghuhukay ng mga pangtambak.
Ito ang isa sa mga trabahong alam kong hindi madali at walang magkakagusto nito. Kaya saludo ako sa mga taong to at lalo na sa papa ko na simula pa lang ito na yung kinagisnan niyang trabaho at bumuhay sa pamilya niya. At hanggang ngayon matanda na, ito pa din yung pinili niyang trabaho. Kaya maraming maswerteng mga anak na hindi nakaranas ng ganitong trabaho. Habang minamasdan ko sila ay ramdam ko ang bigat sa kanilang trabaho. Ngunit nakikita ko rin ang dedikasyon nila sa kanilang ginagawa para sa kanilang pamilya. Kaya tayong mga anak, ito ang isa sa mga basihan upang mangarap tayo sa buhay. At dito ako humanga sa dedikasyon at sipag ng batang ito. Ito ang pinakabatang kasama nila Papa. Tinanong ko siya kung nag-aaral pa ba siya. Ang sagot niya, nag-aaral daw siya sa kursong criminology sa kolehiyo. At dahil gusto niyang makatulong sa mga magulang niya sa pangtustos ng kanyang pag-aaral, kaya nag-sideline siya dito sa trabahong ito. Kaya grabe yung paghanga ko sa batang ito. At ito naman si Tatay Victorio, nung tinanong ko kung bakit ito pa yung trabaho niya. Pabiro niya akong sinagot na pangbili lang daw ng kulapo o yung alak. Pero alam kong hindi ito madali, lalong-lalo na sa mga may edad na. Kaya sa mga tatay na ganito ang trabaho, saludo ako sa inyo. Sa mga kabataan ngayon, maswerte tayo kung hindi natin naranasan ang ganitong trabaho. Kaya pala tayo pinapaaral ng ating mga magulang ay dahil hindi nila gustuhing maranasan din natin ang ganitong uri ng trabaho.
Pan man siya sa trabaho. Ako ay kaya nato diha may.
Si Tatay Victorio ang tagatingin ng mga butas ng fish pan or sa pilapil ng fish pan, at sa tingin ko malaking butas nga ito.
Ay imong kuhiton manoy.
Hindi lamang pagtatambak ang ginagawa nila, nililinisan din nila ang pilapil ng fish pan. Dahil ang sabi ni Tatay Victorio, kapag ka-back job daw yung trabaho nila o hindi nagustuhan ng amo nila, ay hindi daw sila binabayaran nito.
Imong gi. Ah.
Abutin mo to.
At dahil wala naman akong ginagawa, kaya naisipan kong bumaba dito at manguha ng mga lukan o suso. At kahit papano pag-uwi ko ay may dala akong pangulam. Ito ang isa sa mga libangan namin dito sa lugar namin. Nahahanap-hanapin ko talaga kahit saan ako mapunta. Maswerte kami na meron din kaming malapit na dagat. At kahit papano, kung hindi ka lang maarte sa putik, ay dito mo na kukunin ang mga pangulam mo. At nag-i-enjoy din talaga ako dito.
Bumuhos na ang ulan at magsisimula na rin silang magtambak dito sa pilapil ng fish pond. Hindi na alintana sa kanila ang malakas na hangin at ulan. Signal number one dito ngayon sa amin, pero hindi alintana ang bagyo para sa kanila. At dito ko makikita at matutunghayan ang bigat ng ginagawa ng aking papa. Sa kabila ng kanilang mga mabibigat na binubuhat ay hindi pa pala sila nag-aalmusal.
Eh. Trabaho ni mo man ay.
Kaya si kuya minabuti na munang kumain dahil nagugutom na daw siya.
Bugta eh pareha man tagsudan.
Ito naman yung mga baon nila.
Dapoy. Kisa
Yung iba nakasupot lamang at nakita ko yung mga ulam nila bagoong lang din. At kahit hindi pa ako nag-almusal ay hindi ko naramdaman ang gutom. At sa tingin ko wala akong karapatang magutom sa mga oras na ito.
lagi. Una hunas man no.
Nang makita ko kung gaano kahirap ang mga ginagawa nila.
At kung napaghandaan ko lang tong pagpunta namin dito ay sana nagbaon na ako ng maraming pagkain. Yun nga lang, tinapay lang talaga yung nadala namin dito. At si Papa ko hindi rin pala siya nag-almusal kaya sabi ko sa kanya magkumain na muna siya bago siya magtrabaho. At ito din pala yung ulam nila, baon nila di Papa. Meron silang nakuhang hipon dito. At ito yung baon ni Papa. Meron siyang dala ditong ulam na munggo. At yung ulam niya na uh, suso din, adobong suso. Niyaya ako ni Papa na kumain o sumabay na rin sa kanila. Pero minabuti ko nang sinabing busog pa ako kahit gutom na rin naman talaga. Kaya si Tiny na lang ang pinasabay ko kay Papa dahil alam ko gutom na rin yung anak ko. At dahil maaga kasi kaming dinaanan ng, ng bayaw ko kaya hindi ako nakapag-ready ng baon namin ni Tiny. Yung tinapay lang talaga yung nabaon ko at nadala ko dito. Ito pala yung nakuha ko kanina. So hugasan ko muna to bago kami uuwi para hindi na siya maputik. Tuwang-tuwa na ako dito sa nakuha ko dahil meron ako ditong dalawang malalaking lukan. Yung iba mga suso. Hindi lang ako nag-enjoy sa pangunguha ng mga suso. Nag-enjoy na rin ako dahil naligo na rin ako dito, guys. Tapos nila Papa kumain ay bumalik na sila sa kanilang ginagawa. At habang nakita ko meron pang tirang tinapay ay kumain na lang din ako kahit papano at maibsan man lang ang konti ang gutom ko.
Uy, dali na, kana uwan.
Parang nadurog yung puso ko nung makita ko si Papa kung anong ginagawa niya dyan sa loob. Ang sabi niya, grabe daw yung ginaw niya. Nanginginig na daw siya sa ginaw kaya minabuti niya nang umahon muna. At nung kumalma na yung ginaw ni Papa ay bumalik ulit siya sa kanyang ginagawa dito.
Ah, ito ko eh. Integral. Na, saan ka na?
Yan. Ah, big hangin.
Alas dose na ng tanghali at pauwi na kami. Hanggang tanghali lang daw pala sila magtatrabaho dahil pakyawan naman ito. Bakas ko sa mga mukha nila ang pagod at gutom. At habang kami ni Tiny ng anak ko ay nag-enjoy naman sa pagpunta namin dito. Hinding-hindi ko to makakalimutan at babaunin ko ding aral ang aking mga nakikita at natutunan dito sa vlog na ito.
Gusto.
Gusto ko pa rin bumalik dito at sa pagbalik ko ay gusto ko magdala ng marami ng pagkain. At maraming salamat sa inyong panonood sa vlog na ito. Sana mag-like at mag-subscribe din kayo sa channel ko. So ito, pauwi na kami ng bayaw ko at ng anak ko si Tiny.